Ayun, magandang umaga sa inyong lahat dyan, mga kaaloy. Magandang tanghali, magandang gabi, kung saan panig man tayo ng mundo ngayon. Welcome back dito sa panibagong vlog natin. Again, kung bago ka pa sa YouTube channel na ito mga kaaloy, papindot na lang yung notification bell at pasubscribe na din para update din kayo sa iba pa nating mga video. So ngayon mga kaaloy, kung natatandaan yung pinuputol kong mga awning window, nakakantumisan na lahat. Ngayon, pakita ko lang sa inyo yung pagbabracket na lang, pag-assemble. Yung tamang pag-bracket sa panel frame at saka sa perimeter frame. So ito ipakita ko lang sa inyo mga kaaloy yung mga simboli natin. Ayan, pasensya na mga kaaloy, yung sasakyan ko nakahambalang pa dyan. Ayan o. Yan, sa dami niyan, di ba? Yan, nasa ilalim, nasa ibabaw yung, nasa ilalim yun ng panel. Panel frame yung nasa ilalim. So, ano yun mga kaaloy, 35 seats. So, ang assembly natin ay 35 pieces na panel at saka 35 pieces na tawag nito, perimeter frame. So, ito mga kaaloy, nandito na yung ano, set up na natin. May mga rubber na ito. Ayan, ano na yan, malinis na yan. Babutasin na lang natin. So, siguraduhin natin mga kaaloy yung ito yung maiksi natin. Yung rubber natin ay saktong-sakto para naka 45 degrees din. Susunod siya sa aluminum. Para pag inassemble natin, maganda. Ayan, pag may sumuba, bawasan natin konti. Ayan, naka 45 degrees din siya. So ito yung kaibahan nito mga kaaloy. Ito yung, kung napansin ninyo, ito yung perimeter frame. Saka ito yung panel frame. Yung perimeter, pag mounting ng bracket nito mga kaaloy, dito tayo magbabracket sa nilalagyan natin ng cover sa panel frame. So, diyan natin ilalagay yan para pagbukas ng bintana natin ay wala siyang rivets dito. Yung iba kasi dito magre-rivets eh, sa labas, di ba? So pag binuksan natin yung pinto, ay yung bintana natin, ang pangit tingnan kasi meron tayong dalawang rivets yan. Mabuti kung rivets, yung iba tornilyo ginagamit, di ba? So dito lagay natin sa bandang loob yan para malinis. Pag nilagay natin yung salamin dito, saka nilagyan natin ng clip, hindi na makita yung rivets or tornilyo. So, ayan. Ito ay may ginagawa na ako ditong sample. Ayan, pinakita ko sa inyo. Set na yun, ano na to, cover na lang kulang nito. Hindi ko nilagyan ng cover para makita ninyo yung, ayan, nakita nyo? Ayan.
Andyan yung mga tornilyo, di ba? Ayan, rivets. Kapag kan ito, nilagyan natin ng ano to, cover, tatago na siya, di ba? Di ba? Tatago na yan. Kasi may clip pa to dito sa loob. So pag binubuksan natin yung bintana ng ganito, ayan, di ba? Wala kang makita ditong rivets, di ba? Ayan, wala, malinis siya. So yan ang tamang pagbabracket ngayon sa ipapakita ko yung tamang pagbracket ng awning window. Ayan. So, proceed tayo doon sa pagbabracket na. Itong ginagawa ko mga kaaloy, casement type ito. Mayroon kasi isang bintana doon na casement type pa. Ang casement type kasi, pareho lang naman pag-assemble yan sa awning window. Pareho lang dito yan, pareho lang list, pareho lang materialis. Ang kaibahan lang ng casement window, pag binubuksan natin yung casement window, patulak, halimbawa ito, ganyan, patulak pa side. Ayan. Didemo ko lang sa inyo mga kaaloy yung kaibahan ng casement window at saka awning window. Ayan, ang pag ganon yan, pa side yan, ang tawag niyan casement window. Pwedeng pa right, pwedeng pa left, di ba? Pag awning window, yan ang awning pag bukas mo patulak, pataas. Awning window ang tawag niyan. So pareho lang materialis niyan lahat. Mula sa bracket hanggang sa kaibahan lang noon yung 4 bars lang. Pero yung materialis noon pag-assemble, pareho lang yung perimeter frame at saka yung panel frame. So yun. Dadako na tayo dito sa pagbabracket mga kaaloy. Dito tayo mag-bracket una. Tuloy-tuloy lang itong ano natin. Yan, may mga bracket na tayo. Isang timba na bracket. So ang dami nito. Kulang pa ito mga kaaloy. So babracket tayo. Dalawa-dalawang butas lang naman ito mga kaaloy. Ayan, magkatabi lang. Sa ano muna tayo mag-una, mag-assemble sa perimeter. So, kuha tayong dala-dalawa. Ayan, basta huwag niyo kalimutan bago tayo mag-bracket ay may rubber na siya. So, i-zoom ko lang ito mga kaaloy sa ginagawa natin, ha. Yan. Di ba hindi makita yung putol na yung ano ko, ulo ko. Importante yung ginagawa natin para maintindihan niyo maayos, ano? Ayan. Pasensya na mga kaaloy at medyo, ayan, para lang dala-dalawang butas lang. Ito, sundan nyo lang. Ayan. Tapos huwag natin kalimutan, bago natin i-fix yung bracket, linisin natin yung ilalim ng, kikila natin yung ilalim ng ano, kasi mayroong ribaba doon. Tutukod pag nag-rivets, nag-ano tayo, nag-bracket. So doon mag-umpisa yung hindi lapat yung pag ano natin, pag assemble natin ng Ano, hindi maglapat yung 45 degrees. Okay. Ang ano ko dito mga kaloy, yung diferensya ng ano pagbabracket ng perimeter at saka sa panel frame, no? Yun ang para makuha niyo yung kaibahan. Sa perimeter, no choice tayo mga kaloy kasi isa lang naman yung ano ng aluminum, di ba? Yan, oh. Di katulad ditong panel, dalawa yung ano niya, pwede kang dito ka mag-bracket, pwedeng dito sa dulo, di ba? Nasa inyo naman yun kung saan kayo magpabor sa inyo, pero para sa quality ba ng trabaho mga kaloy, maganda ng trabaho natin, mas magandang hanggang maaari itago natin yung mga rivets o tornilyo. Yan. Yung pagbubutas naman dito mga kaloy sa bracket natin, marking lang. Huwag niyong ituloy, baka dumiretso sa kamay ninyo. Kailangan tansyado natin. Makapal naman yung bracket. Tansyahin natin na hindi tumagos. Kasi pag tumagos yan, doon sa kamay natin yung ano ng talim ng barina. Butas yung kamay natin. So kailangan magbabracket tayo rito para hindi tumagos agad. Yung gumamit ng angular lagi, na ganito ang angular, oh, makapal. Kasi kung gagamit tayo na magtastas lang, yung iba kasi nagtatastas lang ng tubular, tinitipid, manipis yun. Kaya pag binutas mo ng barina yun, butas agad yun sa ano, diretso agad sa kamay mo yun. Pwede rin namang gumamit kayo ng ano mga kaloy para safety. Pwede kayong gumamit ng lapis, pwede nyo guhitan muna rito bago nyo butasin, di ba? Sa akin kasi para ano, mas maganda naka-pattern para fit na fit yung bracket. Huwag lang itodo. Dito na natin butasin sa lamisa o gawa tayo ng kalangan para hindi mabutas-butas rin yung lamisa natin, ano? So ganun lang kasimple yan mga kaloy magbabracket. Ha? So ipakita ko sa inyo ngayon mga kaloy, siguro isang set lang muna na Perimeter at saka isang set na panel. Para lang may idea kayo ba? Kasi kung ang gagawin ko doon mamaya sa marami, babrakitan ko muna lahat bago asimbolin. So ang tagal nun, dami ng babrakitan, di ba? Para lang may ano kayo, may idea kung paano mag-assemble ng panel, tamang pag-assemble ng perimeter. Kasi kung videohan natin maghapon yan, maghapon tayo magbi-video yan, magbabracket lang. Paglalagay ng mga rubber, di ba? Kung anuhin natin yan, kapusin tayo sa oras. Di ba? Ayan. Kailangan mag-bracket tayo mga kaloy. Depende sa ano natin kung saan tayo mag-bracket. Huwag tayo baka dito tayo mag-bracket sa patayo. Kailangan kung patayo ka mag-bracket, dalawang patayo ang bracketan mo. Ayan. Kung isang sa pahalang ka magano, isang pahalang sa taas, pahalang sa baba bracketan mo. Depende sa pabor mo yun. Pero kailangan partner, partner para hindi magkasalisi yung trabaho natin. Yan, di ba? Ulit-ulit lang naman itong ginagawa natin mga kaloy, pag sliding window o awning window, ulit-ulit lang yan na trabaho. Depende na lang sa, mayroon kasing ibang mga awning na malalaking profile. Marami kasi profile din kasi yung awning natin. Mayroong big, big section, di ba? Magkaiba ang list noon. Pero halos ganun lang din ang proseso ng paggawa. Bracket-bracket lang din, 45 degrees.
Ayan, diba? Ano, yung guma natin, mas maganda kung mahaba, ano ko, tama-tama lang kasi pwede namang batakin yan. Ang importante magtagpo yung 45 degrees niya kasi pangit pagkapos yung rubber. Mawawala yung quality ng trabaho natin. Minsan, yung iba, pag ginagawa, kapos ng uno, di ba? Pangit nun pag nagbukas ka na ng bintana. Kailangan kahit rubber lang yan, maganda tingnan. So yan. O, ito na yung ano natin mga kaloy. Perimeter frame, di ba? Ayun, tingnan mo yung 45 degrees niya, di ba? Hindi naman mano yan kasi mayroon talagang kunting siwang, pero ano lang yun, ano sa araw kasi itim yung aluminum natin. Liwanag lang yun, pero parang ano yan, nipis na nipis lang yun, gabuhok lang yun, tawag nito yung gapapil. Hindi naman kasi tulad ng ano yan na pag puti hindi ganong ano ng sinag kasi puti yun, di ba? Hindi naman kasi katulad ng bakal yan na welding mo, burado lahat ng ano, burado lahat ng pagka 45 degrees. O, ito yung panel frame. Dito tayo, sabi ko, dito tayo mag-bracket sa may bandang loob. Ayan, dalawa. Magkabilang kanal yan. Itong dito banda sa may bandang salamin yan, ito sa may cover yan. So dalawa rin kunin natin para pares-pares lagi. Ayan. Kailangan linisin natin lagi mga kaloy, kada lagay natin ng bracket.
Siguraduhin natin na nakikila na yung ilalim kasi may, ayan, tulad yan, ayan o. Anuhin natin ng kikil sa ilalim kasi pag may tumukod na ribaba doon sa ilalim, hindi na maglapat yung bracket natin. Ayan. So, sa pag-assemble nito mga kaloy, kailangan mayroon tayong kahoy dito na pangkalang na may ano na tawag nito, kaltas. Para dito purpose yan, para hindi tatagilid yung tatayo ng maayos yung ano natin, aluminum. Kasi pag hayaan natin ganyan, nakatagilid, nahirapan tayo magbarina. So, set natin dyan. Ayan, di ba? Saka tayo maglagay ng bracket. Ayan, marking lang dito mga kaloy. Ayan. Siguraduhin lang natin mga kaloy na nakadikit lagi yung bracket natin dito sa aluminum. Kung maaari, yung pagbarina natin medyo pa-slope ng konti para babatakin niya sa ilalim, sasagad rito yung aluminum. Ayan. Ano, kailangan dikit na dikit siya rito sa may dulo ng bandang ano ng aluminum, loob. Sagad. Saka huwag natin yan tumagilid yung bracket. Kailangan diretso yung bracket natin. Maganda sana mga kaloy kung ano, tulad din mamaya, babrakitan ko na lahat yan. At least pag-assemble mo, tuloy-tuloy yung pag-bracket mo, tuloy-tuloy din yung pag-assemble. So kasi pinasilip ko lang sa inyo yung tamang pag-bracket sa perimeter at saka sa panel. Ayan. So, ayun, 18 minutes na tayo. So, tama-tama lang ito mga kaloy.
So 18 minutes, nag-assemble tayo. Ipalagay na natin na 25 minutes kada isang bintana. O, so dami niyan. Hindi ko pala matapos mga kaloy isang araw. Siguro overtime man. Matapos ko lahat yan pag-assemble. Kahit na nakahanda na yung bracket natin, hindi matapos ng isang araw lang yan. Lalagay pa kasi tayo ng rubber niya mga kaloy. Matagal na maglagay din ng rubber. Kailangan mo pang linisin yung dulo. So paglalagay lang ng rubber sa pag-bracket niyan, lahat isang araw din yan. Ayan. Ayan. Bracketa na natin. So ganun pa rin naman gagawin natin mga kaloy. Ito kahit na diretso butas na to kasi dikit naman na sa bracket. Ayan, diretso tagos na yung barina nito sa bracket, sabay ano na. Ayan. 20 minutes. Tama-tama lang pala, mga 25 minutes nga. Tapos or 22 minutes. Palagay na natin kung tuloy-tuloy yung gawa natin, hindi tayo nagdi-demo. Medyo matagal din siguro, mabilis lang siguro. Palagay mga 15 minutes siguro bawat isang panel.
Pinapati pa lang. Kaya pala ako nagpunta. Nga.
Yan.
Di mo nadala.
Ayan, diin lang natin mga bago pag nagbari natin, diin natin.
Paalam.
Kasi pag kulang sa diin yan, pwede rin umurong konti yung aluminum. Pwede nga, mas maganda nga kung pukpukin ng konti eh. Pero kung malinis naman yung pagkagawa natin, kahit na idiin lang. Yun, halimbawa, kapag hindi malinis yung bracket ninyo, may mga konting ribaba, yun ang kailangan yung, ito, kabila oh. Kung hindi halimbawa hindi malinis gano'n yung ano ninyo, hindi maglapat yan, kailangan yung idiin, tapos pukpukin ng konti, kagaya, no?
Diba?
Para siguro yung lapat na lapat.
Ito kasi ni Dindin. Anuhan mo lang.
Ayan ang kagandahan mga kaloy kapag nagbabracket tayo na ito mga ito malinis na.
Na ano?
Yan, wala na mga ribaba, yan, kinikil ko na lahat yan. So, mabilis na tayong gumawa. Diin, diin, diin na lang natin, maglalapat na yan. Hindi ko na kailangan pukpukin ng pukpukin pa, di ba?
Huwag ka man ganyan na. Ano
Ayan. Ganun lang kadali mga kaloy. Oh, ito na yung ano natin. Finish ano natin, pagka-symbol. Pero marami pang kulang ito. Maglagay pa tayo ng hinges dito. Maglagay pa tayo ng handle. Yung ito mga kaloy, lalagyan pa kasi natin ito ng, ayan, lagyan pa natin ito ng, pag na-symbol na natin lahat yan, lagyan natin itong 4 bars, di ba? Yung stainless na yan. Lagay pa tayo ng handle. So marami pang prosesong pagdaanan. Tapos cover pa, di ba? Ang puro ano lang ito mga kaloy, pag-assemble lang muna, no? Yan, i-try natin dito. Ito yung ano, ito yung <laughs> oh, ito na yun, di ba? Oh, ayan. Pwede kang gumawa ng awning na pahaba. Pwede kang gumawa yan, ganito. Casement kasi ito, di ba? Sinabi ko na kanina. Casement ito, patayo. Ito pag ganun ang bukas nito. Oh. Pero pwede ka naman gumawa ng awning na pahaba na ganito rin. Bukas, bukas, buksan natin pag ganun, di ba? Ayan, tama-tama yan.
Para mo kainin? Oo, tulog pa si Angel eh.
So ayun, hanggang dito na lang tong video na to mga kaaloy kasi ganun pa rin naman gagawin natin doon sa ano. So ngayon, lalagyan ko muna ng mga rubber yun ulit. Saka babrakitan ko muna lahat. Lilinisin para tuloy-tuloy ng gawa natin. So yun, salamat sa inyo. Salamat sa panonood. Sa walang sawang panonood. Eh, Mrs. Roman, nag-iika-ika pa.
Pasaway.
Muli, salamat sa inyo and God bless us all. Salamat.